Hello guys. <laughs> Tingnan natin si ma'am. Ayan. Ayan si ma'am. Oh, naglakad lang siya guys. <laughs> Ayan guys, kasi ano, kasi nga hindi umandar yung motor. Ayan. Nasaan na yung si ma'am? Nawala. Ayan si ma'am guys. Oh, naglakad na lang siya <laughs> guys. Ayan siya guys. Kasi <laughs> ayan siya guys. Oh, wala kasi motor. Ayaw umandar. Ayan, naglakad siya. Ayan na guys, si ma'am guys. Ayan. So, how's the walking, ma'am? Ma'am, how's the walking? Oh, di ba? Mas healthy din naman yan na maglakad lang si ma'am, guys. Ayan. Ayan, sinalubong siya ng aming doggy. Ito pala aming bahay, guys. Oh. Ayan na aming munting bahay, guys. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Si ma'am siya na yung nag-ano, paandar sa aming motor. Sa motor na hiniram lang namin sa kanyang tito. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Ayan, hindi pa talaga tumigil. Pinaandar pa. <laughs> Sorry guys, hindi lang marunong magpaandar si Mudra. At si Sam. Si Sam naman nagsige padiyak niyan, guys, eh. Yan na siya, guys.
Tawa ang motor.